Ang crab mentality ay isang kasabihan na madalas na ginagamit upang ilarawan ang negatibong ugali ng ilang tao. Ang mga ito ay hinahatak pababa ang kanilang kapwa sa halip na tulungang umasenso. Ang terminong ito ay hango sa ugali ng mga alimango sa isang balde na kapag may isang alimango na umaakyat, ay hinahatak nila ito pababa, kaya walang nakakalabas. Ngunit saan nga ba nagmula ang crab mentality at bakit ito tila laganap sa kulturang Pilipino? Ang sagot ay isang masalimuot na pinaghalong kasaysayan, kultura at kasalukuyang kalagayan ng lipunan. Tara, sabay-sabay nating alamin mga ka Triv-U. Ang konsepto ng crab mentality ay hindi likas sa mga Pilipino o sa anumang lahi. Sa halip, ito ay maituturing na bunga ng kolonyalismo. Sa mahigit tatlong siglo ng pananakop ng Espanya, nabuo sa mga Pilipino ang isang sistemang panlipunan na nagdudulot ng pagkaalipin at paghahati-hati sa mga uri ng tao. Itinanim ng mga kolonyal na tagapamahala ang ideya na ang tagumpay ng isa ay nangangahulugan ng pagkabigo ng iba na nagresulta sa kawalan ng pagtutulungan sa mga mamamayan. Dagdag pa rito ang mga pananakop ng mga Amerikano at Hapon. Ito ay nagpalala ng ganitong mentalidad. Ang divide and conquer na taktika ng mga kolonyal na puwersa ay humantong sa inggitan, kompetisyon at kawalan ng tiwala sa kapwa sa halip na pagkakaisa. Pero bakit laganap ito sa kulturang Pilipino? Ang mataas na antas ng kahirapan sa Pilipinas ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit nananatili ang crab mentality. Kapag limitado ang mga oportunidad, nagiging kompetisyon ang tagumpay. Sa halip na magkaisa upang lumikha ng mas maraming pagkakataon, nagkakaroon ng tendency ang ilan na hilahin pababa ang iba upang maiwasang maungusan. Ayon sa datos mula sa Philippine Statistics Authority noong two thousand one, mahigit eighteen point one percent ng mga Pilipino ang nananatiling nasa kahirapan. Ang ganitong kalagayan ay nagdudulot ng desperasyon, kaya't ang tagumpay ng iba ay nagiging banta sa sarili. Ang hiya at inggit ay may malalim na aspeto sa kulturang Pilipino. Bagamat positibo ang hiya bilang pampigil sa maling gawain, nagiging negatibo ito kapag nauuwi sa inggit.
Kapag may isang tao na nakikitang umaasenso, imbes na inspirasyon, maaari magdulot ito ng pakiramdam na naiwan o nahihiya dahil hindi kayang tapatan ang tagumpay ng iba. Ayon sa mga eksperto sa psychology, nakakaramdam ang mga taong ito ng inis tuwing may taong nagtatagumpay at nakakaramdam ng kasiyahan kapag alam nila na hindi sila nag-iisa sa kahirapan. Ayon sa mga eksperto, lahat ng tao ay gustong may karamay sa hirap na nagiging sanhi sa paghila sa ibang tao pababa. Bagamat mayaman ang kulturang Pilipino sa bayanihan, unti-unting nawawala ito sa urbanisadong mga lugar. Ang kakulangan sa edukasyon tungkol sa kahalagahan ng kooperasyon at kolektibong tagumpay ay nagreresulta sa pag-prioritize ng sariling interes. Ang crab mentality ay may malalim na epekto sa lipunan. Una, napipigilan nito ang pag-unlad ng mga individual at ng bansa. Ang kawalan ng suporta sa isa't isa ay nagiging hadlang sa pagbuo ng mas maunlad na ekonomiya at lipunan. Halimbawa, sa larangan ng negosyo, maraming Pilipinong negosyante ang hindi lumalago dahil sa inggitan at kawalan ng suporta mula sa kapwa Pilipino. Pangalawa, nakakasira ito ng relasyon sa komunidad. Ang kawalan ng tiwala at negatibong pakikitungo ay nagdudulot ng hindi pagkakaunawaan at hati-hating grupo. E paano nga ba masusugpo ang crab mentality? Unang-una, edukasyon. Mahalaga ang pagtuturo ng kolektibong pag-unlad sa mga paaralan at komunidad. Dapat ituro ang kahalagahan ng pagtutulungan kaysa kompetisyon. Pangalawa, pagpapalaganap ng positibong halimbawa. Ang pagbibigay ng parangal at suporta sa mga tagumpay ng iba ay makakatulong upang maipakita ang halaga ng pagkakaisa. Ang mga kwento ng tagumpay sa kabila ng suporta ng komunidad ay magandang halimbawa. Pangatlo, pagtutulungan sa ekonomiya. Ang pagpapalaganap ng kooperatiba at pagsuporta sa lokal na negosyo ay maghihikayat ng bayanihan. Sa ganitong paraan, ang tagumpay ng isa ay tagumpay ng lahat. Sa totoo lang, ang crab mentality ay isang hamon na nag-uugat sa kasaysayan, kultura at kasalukuyang kalagayan ng lipunang Pilipino. Gayunpaman, hindi ito permanente. Sa pamamagitan ng edukasyon, positibong pananaw sa buhay, at pagpapalaganap ng pagkakaisa ay maaari itong magbago. Ang tunay na diwa ng pagiging Pilipino ay makikita sa bayanihan. At sa halip na hilahin pababa ang isa't isa, dapat nating itulak ang ating kapwa patungo sa tagumpay.
Kayo mga ka Triv-U, may kakilala ba kayong ganitong klaseng tao? At kung oo, nais naming marinig ang inyong experience sa comment section below. Hanggang sa muli mga ka Triv-u!